Hello mga kasari! So ngayon po ay araw ng Wednesday. So for today's video, ayan, ipe-flex ko ang aking delivery sa Max Glow. So umorder tayo ng 10 Max Glow na 1 liter at saka 10 din na ano, 1.5 at saka yung ano, Almighty product. So bumili na tayo ng dalawang sako kasi yan ay napakabenta na at mura pa yung sabon na ganyan, yung powder, 1 kilo na siya. So yung ref ko guys, wala nang laman, nasira yung Fujidenzo ko. So yun ang deliveries, yan naka-display ng ating mga Max Glow. And ayun guys, ang ganap sa ating tindahan. Dumating ang deliveries natin ng P&G product. So ito yung mga ano, mga Ariel product. At i-check ng aking hipag itong aking deliveries. At meron tayong mga customer din eh. So ayan, kailangan kasing i-check kasi nga, 'di ba, minsan kulang. Ayun naman talaga ang aking rules sa aking tindahan, kailangan check. So sa lahat naman ng may mga tindahan ay chine-check talaga ang kanilang mga deliveries. So ayan, ang ating in-order sa kanila ay yung mga Ariel powder, tsaka Downy, Head and Shoulder sa kanila yan, at tsaka ano, Safeguard, Tide, mga Tide. So sa kanila yung mga product na iyan. So ayan. Napakainit ng ano, ng panahon ngayong araw at napakatumal din. So wala tayong gaanong customer dito sa palengke. So ngayon ay ano, mga magto-12 na ng tanghali, kaya ang mga tao ay wala na. So ganoon naman dito sa palengke. So kahit naman minsan sa bahay, pero kahit paano iba-iba doon. Pero pag dito talaga sa palengke, pag 12 na, wala. Kami-kami na lang yung tao dito sa palengke, yung mga nagtitinda dito. Kaya sila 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 lang din yung aking mga customer. So sila, bibihira yung kanilang benta, bibihira ang kanilang customer. Pero ako, nabibilhan nila kasi nga pag nauhaw sila, nagutom, tapos bumili ng, yung iba kasi dito naliligo na rin sa CR, kaya nga lang may bayad. So nabili na sila akin ng mga shampoo, ganyan, mga sabon. Tapos yan, mga soft drinks, nabili. So nabebentahin pa rin tayo kahit pa konti-konti. So ngayon naman ay pansin ko talaga din na parang napakatumal. So pag ganitong tumal ay magpakabisi na laang. So ganun talaga ang buhay may tindahan. Talagang mararanasan mo ang tagtumal, tagtumal ng panahon, tagtumal na panahon. So tayo bilang isang sari-sari store owner ay huwag nating iisipin na tumal. Okay lang yan. Bawi na lang tayo sa mga susunod na araw. So ayan, dumating yung ahente natin ng ano, Lemon Square. At chinecheck niya yung kanyang stocks kung meron pa ba.
So, yung product naman ng Lemon Square ay yung ano, yung mga cheesecake, wata tops, laba, at saka inipit. So, marami pa naman tayong mga tinapay. So, konti lang talaga ang aking in-order sa kanila. At least may order tayo. So, sabi ng ating ahente ay ano, pag may mga BO ay pwede naman nating ibalik sa kanya. So, ang Lemon Square naman ay 20. Lemon Square naman ay napakabentang product. So, hindi naman ako nakakapagbalik dyan ng tinapay. At dumating naman tong deliver natin ng Mighty. So, yun lang ang in-order ko, dalawa lang. Kasi ang dami ko pang stock. So, ang tumal ng ano, mga Marlboro dito at Camel. Ay, hindi pala, Mighty at Camel. So, yan. Pero ang Marlboro Red naman yung pinakamalakas sa aking sigarilyo. So, alam nyo guys, ito na ang deliveries ko for today's video. So, puro na lang tayo deliveries. Wala naman tayong benta. <laughs> Bayad tayo ng bayad, pero yung benta natin ay kakaunti. So, ayan, bawi-bawi na lang sa isang araw. So, alam ko isang araw ay lalakas din yan at mababawi natin itong ating mga binayad sa ating mga deliveries. So, basta lagi tayong may paninda at may stocks. Kasi wala na nga tayong customer, wala pa tayong stocks, ay paano na lang pag biglang may naligaw at bumili tapos wala tayong stocks. So, ayan na nga, dumating yung anak ko at galing school at nagaya sa kainan at nagki-crave sa inasal. So, buti na lang at mayroong inasal din eh sa malapit sa ano, sa palengke. So, ang ganda rin ng view. So, ito ay itaas. So, ang in-order ko lang ay lumi. So, ayan. Guys, for today's video, salamat po sa inyong panonood. Bye-bye! Thanks for watching.